Sinasaktan niya po yung panganay namin.
Mm.
Disiplina ko po yun, ma'am. Alam po niya na yung anak namin is meron po talagang attitude. Worst to worst na po talaga siya gumawa ng kwento, magsinungaling.
Hindi hahantong sa ganyan kung hindi pa din niya ako sinaktan. Tingnan mo yung sugat ko sa ulo. Fresh na fresh pa hanggang ngayon. Makirot pa.
Nagkaroon po kami ng pagtatalo, ma'am, ni Ronald po.
Mm.
Ngayon po, ma'am, ah, tungkol lang po to, ma'am, sa gas stove. Tinanong ko lang po siya ng maayos.
Mm-mm.
Tapos ang sagot niya po sa akin is bastos, ma'am, malaswa na salita. Nagtalo kami, ma'am, hanggang sa nagkaduraan. Dinuraan niyan, ma'am, ako sa muka. Tapos dinuraan niya yung spaghetti na kinakain namin ng anak ko.
Oh, wow!
So ang naging tendency, ang, ang tendency, Ronald, wag kang, wag kang, wag, which is wrong.
Which is wrong? Which is wrong? Walang nangyaring ganon. Which is wrong?
Wait, ma- wait ah, Ronald ah.
Okay. Oh.
Sayang yung mga anak mo.
Kung
Okay, sandali, sandali. Prrrt! Okay.
Ma'am Sarah Jane, so paano po napunta yung ah, mga bata po doon sa tatay at gayon din po sa lola?
January nine po yun, alas onse ng gabi, papasok po ako sa work. Tapos, ah, January ten, ah, three A M ng madaling araw, according po dun sa security guard, tinakas na daw po nung tatay yung mga bata. Dinala daw po yung may mga gamit daw po, may luggage, isang jeep daw po.
Kasal po kayo?
Ah, meron po kaming kasulatan, ma'am, na paper po sa Kuwait, ma'am, ah, sa Muslim po. Pero originally, ma'am, kasal po siya dito sa Pilipinas, sa West po, sa civil.
Oh, hindi pwede yun. Kasal siya dito, magpapakasal siya doon.
Yes, ma'am.
Hindi naman siya Muslim.
Hindi naman po siya, nagpaano lang po, ma'am, siya na ikasal kami kasi doon po ako nabuntis, ma'am.
Oh. Ayun. Kasi siya rin, kung hindi sila kasal doon, lalatiguhin sila. Tama ba ako?
Yes po, ma'am.
Merong ganyan eh.
Exactly po.
Kasi against their law yun eh. Sus Mariosep, ang dami pang nadamay. Kailan mo huling nakausap?
Sino, ma'am, yung mga bata po?
Oo.
Wala na, ma'am. Ah, last ano po, ma'am, is January nine, ma'am, yung last nakita ko sa kanila. Wala na po akong alam kung anong na pong nangyari sa mga bata.
Okay.
Okay, attorney, kausapin na po natin.
Pero ngayon, kausapin natin si Ronald.
Apo.
Actually, nasa Miami, Florida siya. Nasa barko.
Apo, nasa barko.
Ronald, nandito si Sarah Jane. Nasaan ang mga bata, Ronald?
Kaya ko po, nasa bahay po namin, nasa Iloilo po.
Okay. Bakit mo kinuha ang mga bata at paano?
Actually, ma'am, kinuha ko kasi for uh, safety purposes lang, ma'am.
Da
Kasi sinasaktan niya po yung ano eh, sinasaktan niya po yung panganay namin.
yung eleven years old.
Tapos yung, yes po. Tapos yung ano, pala, yung mga bata palagi niya pong iniiwan pag umaalis siya sa panganay ko.
Okay. Lahat ito ba ay substantiated? Paano mong nakuha ito sila? Kasi, Jane, sabi mo, nandun lang kayo, magkasama kayo, tapos na umuwi ka, wala na.
Opo, ma'am. Ah,
Ma'am,
Mm-mm.
yes, ma'am. Totoo po yun. Pagka ah, pasok ko po ng work, nagiinom pa pa nga po sila that time ng kuya ko sa harapan po ng bahay namin. Okay po kami, ma'am. Wala po kaming Any arguments at saka nung nagkaroon po kami ng problema, ma'am, nagsorry pa ako sa kanya that time sa barangay.
Mm-mm. Mm.
Tapos all of a sudden, ma'am, planado na po talaga niya pala na itakas yung mga bata po sa akin. Yung regarding po dun sa sinasabi niya na sinasaktan ko po yung anak ko, disiplina ko po yun, ma'am, kasi unang-una, alam po niya na yung anak namin is meron po talagang attitude.
Mm-mm. Mm.
Bali, yung anak po namin, nanlalaban po yun sa akin, ma'am. Tapos,
Pero hindi rin tama ha, na sinasaktan. May mga batas tayo.
yes po, ma'am. Al- nang, an, in, sinabi ko naman po yun sa kanya na, na hiningi ko sa kanya ng tawad.
Mm.
Sabi ko, kung sumobra man yung pagdidisiplina ko sa anak mo, sabi ko, patawarin mo ko kasi lumalaban sa akin yung anak mo at hindi ko na makontrol yung ugali ng bata dahil worse to worse na po talaga siya gumawa ng kwento, magsinungaling.
Mm-mm.
Actually, ma'am, ang dami ko pong beses po na patawarin siya bago ko po siya masaktan at ini-explain ko po yun sa bata, ma'am. Ini-explain ko sa kanya kung paano, kung, kung bakit kita nasasaktan. Ini-explain ko sa kanya kung bakit, bakit, anong sitwasyon at dumating tayo sa ganito na nasasaktan kita.
Mm-mm.
Ini-explain ko, alam niya, ma'am, yan.
Nasaan yung mga bata na nandun kayo sa Kuwait?
Nandito po, ma'am, sa Pilipinas yung panganay, ma'am, hindi po yung lumaki sa amin, ma'am.
Okay. Kasi hindi naman ito mangyayari kung hindi rin nagkaroon ng uh, some kind of D S W D or social worker na nag-intervene. Ikaw ba, Ronald, ay uh, dumulog sa D S W D or sa City Social Welfare Office?
Yes po, ma'am. Bago po lahat yan, bago ko inalis yung anak ko, humingi ako ng advice sa D S W D, pumunta ako dun sa D S W D, nagpa-blatter ako sa pulis.
Oo. Saan? Oo. Okay.
Tsaka ma'am, hindi ko hindi hindi hahantong sa ganyan kung hindi pa din niya ako sinaktan.
Okay.
Tingnan mo yung sugat ko sa ulo. Fresh na fresh pa hanggang ngayon, makirot pa.
Mm-mm.
Sa ulo po, sa ulo po, makirot pa hanggang ngayon. Nangingi pa ako ng gamot sa clinic kasi nakikirot, nararamdaman ko pa. Sobrang lalim ng sugat po niyan, ma'am.
Uh, sir, okay. So, meron kayong iba pang kaso?
Meron pa po kami, ma'am, awayan. Actually, ma'am, ah, kaya ko po siya nasaktan po, ma'am, sa ulo kasi, ma'am, ah, nagkaroon po kami ng pagtatalo, ma'am, ni Ronald po.
Mm.
Ngayon po, ma'am, ah, tungkol lang po to, ma'am, sa gas stove. Tinanong ko lang po siya ng maayos.
Mm-mm.
Tapos ang sagot niya po sa akin is bastos, ma'am, malaswa na salita. Ngayon, ma'am, ang nangyari po, ma'am, nagtalo kami, ma'am, hanggang sa nagkaduraan. Dinuraan niyan, ma'am, ako sa muka, tas dinuraan niya yung spaghetti na kinakain namin ng anak ko.
Oh, wow!
So, ang naging tendency, ang, ang tendency, Ronald, wag kang, wag kang, wag, which is wrong.
Which is wrong? Which is wrong? Walang nangyaring ganon. Which is wrong?
Eh, Ronald, napaka, alam mo, alam mo, may witness tayo.
Which is wrong? Hindi ako nagdura sa pagkain.
Ha? May witness, may, ah, which is wrong.
Which is wrong?
Ikaw ang which is wrong.
Kasinungalingan.
Sinungaling ka, Ronald. Dinuraan niya, ma'am, yung pagkain namin, ma'am, na spaghetti.
Tanungin mo yung anak mo.
Tapos, hin- naitsa ko sa kanya yung plato, ma'am.
Oh, grabe ka.
Oh, talaga. Grabe ka din.
Grabe ka.
Grabe ka din.
Ginawa mo, ginawa mo pa akong sinungaling, ha?
Oh, ga- talaga. I- ikaw ang sinungaling talaga para makuha mo yung bata.
Tanungin mo ang anak mo.
Oh, Wait, ma- wait ah, Ronald
Okay. Oh.
Sa aking mga
ah.
Okay,
anak mo.
Kung,
sandali, sandali. Prrrt! Okay, sandali ha, sandali ha. Shari, ito, hindi matatapos ito sa huntahan na ganito lang. Mukhang kakailanganin ng assessment.
Hindi, ma'am, is,
kung sinasabi niya po china-child abuse ko po yung anak namin, dapat nung October na dumating ka sa Pilipinas noon, dapat from that time, i-child abuse mo na ako. Bakit ngayon lang? Dahil may personal kang interest, akala mo, akala mo nag-i-interest ako sa allotment mo. Ang sabi ko sa kanya, ma'am, ang sabi ko, makuha ko lang, hindi, Ronald, alam mo yan, sinabi mo yan.
ah, hindi, hindi sa allotment.
Ang inaano ko lang, ma'am, is makuha ko lang yung minors ko. Kung si Kiseya gusto magpaiwan, hindi.
Wag mo nang, wag mo nang paikutin ng tao.
Hindi, ikaw ang wag magpaikot dahil magaling ka. May mga, meron din ako mga ebidensya tungkol sa'yo. Huwag kang magpaikot at yung uncle ko, ang, at ang uncle ko witness sa ugali mo kung gaano ka kabastos at malaswa yung bibig mo.
Oo, ilabas mo lang. Witness, eh wala
Oo, talaga.
Okay.
namang alam yung uncle mo, nakikisali.
Talaga doon nga sa D S W D, nagkita tayo eh. Kung ano-ano nang pinagsasabi mo sa
Okay.
Oo.
akin eh.
Mahirap ano kasi ang layo, malayo si Ronald. Ayaw rin natin na yung hindi magkaroon ng uh, pagkakataon ng bawat panig na mailahad lahat ano. Kaya binigyan rin natin si Ronald ng pagkakataon. Pero ito kasi, ang kailangan nating ma-determine is kung ano ang ikabubuti para sa kapakanan ng mga bata, Shari.
Opo.
Diba? Magandang hapon, Julie.
Ah, magandang hapon din po, ma'am.
Oo. Jules, so uh, ito, may ire-refer kami na isang kaso sa iyo because of course, as usual, ang parents, no, nagkahiwalay, may mga allegations of pananakit ang bawat isa, no, sa isa't isa.
Oo.
Ah, uh, maire-request namin for an assessment para matuldukan natin kung saan ba talaga dapat ang mga bata, kung anong dapat gawin.
Oo.
Uh, medyo sensitive because the children are eleven, four, and one. Of course, alam natin ano, na kung below seven should be with the mother, di ba?
Oo, oo, oo.
Uh, pero hindi kasi sila kasal. Meron pang issue sa kasal kasi sa ibang bansa kinasal pero may asawa palang iba. Ronald, may asawa ka nga bang iba dito sa Pilipinas?
Yes po.
Okay.
Pero ma'am, ma'am converted as Islam ako, ma'am. Nakalagay sa marriage contract namin, marriage, converted as Islam.
Ah, may, may ganyan?
Ronald, converted, converted ka sa Islam pero kasal ka pa, hindi ka nag-divorce, hindi ka nag-annul. Yun yung sinasabi ng P A O. Yun yung sinasabi ng P A O na ginagamit mo yung papel pero hindi ka pa annulled or hindi ka pa divorced.
Okay. Okay. Sige, ibang usapan yan ha. Ibang usapan yan. Pero gusto lang natin na merong complete na uh, background itong si Julie. <clears throat> Jules, off-air, oo, ire-refer namin ito sa iyo and then bibigyan ka pa namin ng uh, pagkakataon para makuha pa ang ibang information at data.
Oo, ma okey, ma'am, oo.
But again, Shari, ang pakay natin dito ay uh, matugunan natin at malaman natin kung anong ikabubuti ng mga bata.
O
Agree ka naman doon, di ba?
Yes po, ma'am.
Okay, agree si Sarah Jane para sa mga bata.
Mine po, ma'am. Kasi premature yun, ma'am eh.
Ronald, ikaw din, di ba?
Premature yung anak ko, ma'am, yung one year old.
Okay po.
Hindi po nila alam na kung ano yung pangangailangan ng anak ko ng premature.
Okay.
Tsaka si, si Noah, ma'am,
Okay.
Okay.
yung four years old, ma'am.
Um, okay. Ah,
Hindi, hindi mo nga inuuwian ng limang araw, anim na, anim na araw?
Anong hindi yung inuuwian? Anong hindi inuuwian? Sinabi ko sa'yo, in-inform kita. Lagi tayo nagmumurahan, nagbabastusan sa harap ng mga bata. Sabi ko, umalis ka ng bahay, umalis ka.
Ay, ikaw, ikaw lang naman kasi yung bastos.
Sabi ko, lumayas ka sa bahay para magka, hindi tayo magganunan sa harapan ng bata. Ayaw mo. Sabi ko, hindi ko kayang maging gano'n sa harap ng anak ko pero ayaw mo umalis ng bahay.
Bakit pinapalayas mo ko sa bahay? Bahay mo ba yon?
Kaya ako yung umaalis sa bahay kahit masakit sa loob ko.
Bahay ko yun eh. Bahay natin dalawa yon.
Okay. Mag-a-assess muna po tayo, Ma'am Sara. Kayo din po, i-undergo din po namin kayo for assessment dahil nakausap po natin yung bata no, at ah, nagsabi po na may pananakit daw po kayo sa kanya.
Opo, ma'am. Natanggap ko naman po.
So, opo, yun nga po ma'am. Pero dito ma'am, sabi po ni Attorney Aina, kung ano po ang ikabubuti ng bata. Kakausapin namin kayo sa kabilang studio ma'am. Aayusin po natin to para kahit papaano magkaroon kayo ng open communication po ng mga bata.
Po.
Nandito ang mama at papa mo, ha? Nakikinig sa'yo.
Apa.
Pwede mo silang kausapin. Okay?
Apa.
Anong gusto mong sabihin sa mama at papa mo?
Ano po, sana po si Mami po, hindi na po sana siya ganyan kasi po, kasi po ayoko din naman po na nasasaktan siya katulad ni Daddy. Sana po hindi na po siya mag ano, kahit ano man po. Pero ayoko na po talagang sumama sa kanya.
Okay. Ah, of course, ito ipapadaan natin sa proseso. Ano? Siguro hanggang dito na lang muna. Bigyan natin yung huling salita nasa bata.
Say,
Po.
Say, alam mo naman, di ba, kung bakit kita napapalo. Sinasabi ko sa'yo, ini-explain ko sa'yo. Ang akin lang naman, anak, hindi naman kita pinapalo ng trip-trip ko lang. Alam mo yan. Alam mo yan, anak. Ang akin lang naman kasi maging mabuti kang bata. Yun lang yung lagi ko sinasabi sa'yo, di ba? Alam mo sa sarili mo yan, anak. Okay lang naman kahit ayaw mo na sa akin sumama dahil napapalo kita. Nagsusorry naman ako sa'yo kapag napapalo kita. Okay lang yan, anak, kung di mo na ako, kung ayaw mo nang sumama sa akin. Kaya lang, anak, iniisip ko kasi yung dalawa mong kapatid. Bata pa yan sila, si Galaxy, premature. Alam mong hindi kompleto sa buwan yung kapatid mo. Tapos si Noah, alam mong, alam mong mahal na mahal ako ni Noah.
Ma'am? Okay.
Okay.
Kaya sana say, ah, maging mabait ka dyan kung nasan ka man ngayon. Sana maging mabuting bata ka. Ituloy mo yung pagiging mabuting bata mo, anak.
Sige ma'am, bigyan po namin kayo ng chance mag-usap po ni Nene.
Off-air na lang, ha?
Opo, ha?
Apo, thank you po.
Opo, salamat po. And again, assessment po tayo, uh, attorney ng uh, Opo, Janiuay, Iloilo.
Yes, of course. Sa ikabubuti ng mga bata. Mm-mm.
Salamat po.
Mm-mm.
And uh, maraming salamat na din po kay Police Captain Hector Ayaga ng uh, Chief of Police po ng Janiuay, Iloilo. Maraming salamat po at uh, Sir Ronald, mag-ingat po kayo dyan sa barko at
Maraming salamat, ma'am.
Yes.
kakausapin pa rin po kayo ng mga staff po namin. Salamat at magandang hapon po.
Yes po, yes po.
Mm-mm.